So ayan po, nakaredy na yung pang-eating portion at saka pang giveaways natin. Ito para kay Marie. Siya yung tumutulong sa akin dito sa kusina. Ayun kay Gracia. Hello po, magandang gabi. Gabi po ngayon. Kasi kanina umuulan, ang lakas-lakas ng ulan. Kung magbablog ako ng umuulan, hindi po maririnig sa patak ng mga ulan. Ang lakas, kumukulog, kumikidlat pa. So, ngayon, nawala na po yung ulan. Kaya eto, ngayon na lang, itutuloy ko na lang kasi nakaredy na ito eh. Gagawa po tayo na samahan niyo po akong gumawa, lalo yung mga taga Bicol, gumawa ng ginataang santol. Kasi meron santol din sa tabi ko. Sinungkit ng tatay <laughs> ng aking karpintero o mason doon. Nakaya sa ano namin, kinuha niya ito. Kumuha po siya ng una, 6 lang. Pero piniga ko kakaunti. Eh, nagpabili ko ng 3 gata. No? Sabi ko, ito yung 6 na piraso lang siya. Piniga ko na po siya, ayan, kakaunti. Bitin ka ako sa ating dalawa yan. Eh, ako pag nagluto ng ganito, nagpapamigay. So, ngayon, ito, nakita siya. Medyo berde-berde pa. Ayan po, ayan. Lalagyan natin dahil napakarami ko pong gata. Oh, napakasarap. Sasahugan po natin siya ng bagoong at saka tinapa flakes. Hinimay-himay ko na, medyo nangitim <laughs> kamay ko. Baka isipin nyo madumi. Ito po yung aking ginawang tinapa. Nag-i-stock ako dyan sa freezer. Hinimay-himay ko siya. Meron pa ako natirang gata nung nakaraan. Tapos ito yung bagoong alamang na binili ko lang po sa palengke kasi naubusan ako ng ginagawa ko. Sana hindi siya maalat. Tikman ko nga. Medyo maalat. Pagka ganito pong medyo maalat, huhugasan po natin ng konti. Tapos, siya po isa natin isasahog. Tsaka ito po, bawang, sibuyas, at saka maglalagay tayo ng luyang. Konti-konti lang kasi nga itong bagoong medyo malansa po yung ganyan. So, ito po ang ginagawa ko. Pagbabalat, pakikita ko lang sa inyo. Kasi binalatan ko na yung 6 na piraso, piniga ko, sabi ko kulang to. Sabi ko sa ating dalawa lang to, kulang. Sabi ko sa masun ko. Eh, gumawa na po ako nung nakaraan pang mga 3 weeks ago. Binigyan ko siya, sarap na sarap siya, gawa raw uli ako. So, iba-vlog po natin siya. So, ganito po ginagawa ko, yan. Babalatan ko. Hanggat fresh pa kasi pag kumunat ito, pag ito'y pinagpabukas pa, kukunat na siya, mahirapan na tayong kudkurin siya. So, pakikita ko lang sa inyo ang style. At para hindi po mangitim, may nakaredy po akong asin. Yan, ganyan ako magbalat. Hindi ako marunong ng mga style nila na papasok, ako palabas.
Bilisan natin kasi mangingitim. So, ito po, ilalagay ko siya sa asin. Ayan siya, may asin. Gugulong lang po natin siya ng ganyan. Ayan. Para, yun po ang technique at secret para hindi siya mangitim. Kami may tangkay pa. Ay, medyo na ano na nga siya, nangunat-ngunat na. Kasi pinatas niya ito kahapon eh. Pinabili ko siya ng ano, gata. Sabi ko bukas ko na iluto ay umulan. Marami naman akong ginagawa ng umaga, hindi nagawa ng umaga. O bukas na yan matitikman. At bibili pa ako ng terno natin na masarap po ito, may ternong ano eh, pritong isda tsaka pritong talong. Hindi ko siya kakainin ng ganyan ulamin. Bukas pa natin to, ano, iluluto ko, ipiprepare ko umaga-maga ako mamamalengke. So, ayan po. So, ilagay ko muna dito sa gilid. Ayan, magbalat ako ng tatlo. Ay, dalawa na. Ito, pakita ko lang sa inyo para hindi humaba video natin. Ito po, ang kukudkurin ko yung pino. Ayan. Ayan, kita nyo, hindi siya nangingitim. Ganyan lang po yan. Matamis po yung buto nito. Yung mga nakaraan, mga nalalaglag, kinuha namin kinakain ko yung mga buto-buto. Naisip ko, sinasahog ko po sa ano yung balat, saluyot. Tapos tinapa rin ng terno. Ay, naku po talaga, tutulo laway ko sa sarap. Saluyot, tinapa, tsaka santol, ay siya. Pag nga po may nakita ako saluyot, itong pinagkudkuran ko, hindi ko tatapon, pwede po yun. Ayan. Nangasim tuloy ako, sabihin ko saluyot, tsaka tinapa. At tsaka itong santol na isasahog nyo, ay, the best po talaga. Wala siyang dulas-dulas. Ayan. Dahan-dahan lang kayo kasi baka mamaya makudkod kamay nyo. Eh ako, bingkong-bingkong na yung kamay ko. Kasi lahat ng kalaban ni Batman, kinakain ko pa rin. Bahala na. Tulad ng bagoong na yan. Siyempre, <laughs> hindi na tayo pabata. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Pakita ko sa inyo yung mga nakudkod na. Maganda po siya. Ayan o. Ayan. Isang piraso lang po yan. Kaya pag piniga po, gaga, kulangot na lang. Sabi ko, kuha ka pa. Ayan, para ganahan man sila, hindi mabibitin. So, ayan po. Itutuloy ko na po ito. Ganyan. Babalatan ko na rin yung iba. Ay, sa wakas po natapos din. Ito siya. Oh. Ayan. So, pipigain ko na po siya. So, ito yung ating pinagbalatan. Ayan, ang dami-dami. So, ito po.
Pipigain ko na po siya. Medyo na-dry na kasi kahapon pa to. One by one. Mahina na yung aking kamay. Ako yung aking <laughs> mga alaga, pag meron akong ginagawa, behave sila kasi mapapagalitan ko sila eh. Ayun. Hindi ko na po siya hugasan, tatabang. Kaya may baong alat ito, huhugasan ko siya kasi ginulong po natin sa asin para hindi siya mamula, mangitim. Ayan, ganyan po siya. At pati po itong katas niya, hindi ko siya itatapon. Siya ko ipansasabaw sa sinigang na bangus. Nalagyan ko lang ng konting bato. Ayan, ganyan. Tinabi ko na nga po iba, nilagay ko doon sa freezer. Ayan siya, ayan, ayan. So, ito po ang nakaprepare. <laughs> Iligpit ko muna po itong mga ano, yan, pinainit ko na. Pwede na tayo. Hinugasan ko na rin po itong ano, yung bagoong, sobrang alat. Ayan, magpunta tayo ng mantika para magisa ang ating mga sangkap. Ito po, unahin ko po yung bawang at luya. Ayan. Ayan, bango. So, ayan, nilipat ko muna po dito sa dirty kitchen. Napakahina nung aking electric, ano. Mula nung baha ay na humina. Ayan, dinala ko muna siya dito sa dirty kitchen para mabilis. Mamaya na lang natin ilipat doon pagka magpapa-in-in na tayo ng gata. So, isusunod ko na po itong tinapa flakes. Ayun. Ayan. Last na po yan. Hinihimay ko talaga yung ginagawa kong tinapa para ilalagay ko siya sa freezer, hindi siya aamagin o hindi mababago lasa niya. Ayan. So, isusunod ko na po yung alamang. Hinugasan ko na ito. Ayan. Yun. Lalagyan po natin siya ng sili mamaya. Yan. Igisa natin mabuti alamang na mapapry mabuti. Ayan. Naku, napagkarami. Ang bigat-bigat sa kamay ko. So, ayan. Itambak na siya dyan. Ayan. At isusunod ko yung gata. Ayan siya. At least kitang-kita nyo, wag lang mag-collapse itong aking cellphone. Kasi pagka naiinitan siyang mabuti, nung nagba-vlog ako sa labas, mainit ang panahon, araw kang biglang nawala. Nag-collapse siya. <laughs> Mainit na ang panahon, mainit pa yung niluluto. Nagbabarbecue ako nun eh. Ayan.
Yan. Ako, marami makikinabang nito. Pero aking mga dinakis doon sa Laguna, titirang ko. Gusto nilang ganito, vegetarian yung mga yan eh. Dati nga, hindi na sila kumakain ng mga bago-bagong hipon. Kaya nagkasakit sa bato yung isa. Yung video man ko. Ayan. Kailangan niyang kumain ng may masustansya. Fish ulit. Ayan. So, ayan po. Binuhos ko na muna. Ayan. Tatlong nyug po iyan. Ayan. Pinreezer ko. Ayan, oh. Ako, sagana sa gata. Hindi siya tinipid. Lalagyan po natin ito ng paminta mamaya. Ayan. Yan, at least nakita nyo actual. Ayan. Kaysa yung camera malayo. Hindi tinipid sa gata. Tatlong nyug yan. <laughs> Tatlong nyug ng tigti 35. <laughs> At lalagyan din natin siya ng sili, siyempre. At eto na po siya, bisitahin natin. Ayan, naglagay na ako ng ilang pirasong sili. Pero konti lang po iyan. Kasi baka yung bibigyan ko, hindi nila type yung maanghang. Ayan, naglagay po ako ng tubig kasi purong-purong gata yun para maluto si santol natin. Kasi iba po yung maluluto siya ng todo talaga. Hindi basta kinuluan lang. Ayan. Hintayin po natin siya maglatik-latik, manuyo-nuyo. Yun po ang ating pinaka-final. Ayan. Ayan, naglagay na po ako ng paminta. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. Kasi hindi ko siya mapipihit nang hawak ko ang camera. Ayan, ang bango lalo. Balikan ulit natin mamaya. Ayan, tinambakan ko po siya ng buong sili para may choices. <laughs> Hindi ko na siya kinat. Kasi kung ako lang kakain, okay lang. Eh, magpapamigay po tayo. Kaya, ayan, may choices sila. Kung gusto nila maanghang, kainin nila, pigain nila. Ayan, naglalatik-latik na siya, naglalangis-langis na. Oh, ayan, oh. Ayan, bango-bango. So, ayan na po siya. Nag-blackout kanina. Nainitan kasi yung lens ng camera. <laughs> Itinutok ko. So, ito po. Luto na siya. So, bukas na po natin i-continuation. Magluluto ako ng tinapa para sa ating, ng tinapa, ng ano ba tawag dito? Ng tilapia pala. Masarap po pritong tilapia dito, pritong talong. So, bukas na po ang eating portion. Ayan.
Off ko na po yung kalan kasi ayan na siya. Ayan, baka mamatay na naman yung aking camera. At least pinakita ko sa inyo. Ayan, yummy. See you tomorrow.
Ay, patay ng ano mag.
So, eto na po yung ano, ipeperma natin sa ating santol na ginataan. Ayan, nagpabili muna ako ng tilapia. So, ayan na po siya. Mamaya, eating portion na po. So, ayan po, nakaready na yung pang eating portion at saka pang giveaways natin. Ito, para kay Marie. Siya yung tumutulong sa akin dito sa kusina. Ayun, kay Gracia. Ito naman sa anak ko, nasa taas. O, damputin mo na yung sa'yo. Tsaka yung kay Gracia. <laughs> Nahihiya. <laughs> Nahihiya. O, mamaya po mag-eating portion ako. Iakyat ko lang yung para sa aking anak. Ito na po, eating portion na. Samahan niyo ako sa pagkain ng ating ginataang santol.